Ayan guys, naglalaba ako. Bali, huling banlaw po ito. Kaya para hindi mangamoy yung kulob, ganito po yung gawin natin. Dito lang po matatagpuan yung ating gagamitin sa kusina. Ayan. Mm. Ito ilalagay natin sa ating labahin. Sa huling banlaw.
Baja.
Huling banlaw ito guys. Kaya maglalagay tayo. Sure na sure yan guys na mabango ang ating sinampay kahit, kahit umuulan pa. Hindi yan mangangamoy kulob dahil subok na subok ko na yan ang sukang puti. Kahit anong brand pwede naman po. Hindi mo na kailangan ng downy guys. Basta nalagyan mo na siya ng suka. Ma, ano na, mabango na yung inyong labahin. Promise, nasubukan ko na po yan. Bali, sa huling banlaw kayo maglagay ng sukang puti. Ayan, sa huling banlaw po. Ayan.